May gusto akong i-share sa'yo lalo na kung nasa 20 hanggang 25 years old ka. Kaka 26 years old ka lang this April at gusto kong i-share sa'yo yung mga life lessons na natutunan ko. If you want to download yung sinulat kong ebook na makikita nyo dito, baka makatulong ito sa buhay mo and libre lang ito. For free, gratis. And dito sa video na to ay ibabahagi ko sa iyo ang ilan sa mga life lessons na natutunan ko at this young age. Makikita nyo naman lahat ito sa free ebook na sinulat ko. So let's do this! Number 1, matuto sa mga mistakes mo. Sa edad mo na yan, madami ka na mistakes na nagawa sa buhay mo. I'm sure naranasan mo na halos lahat ng katarantaduhan, kapilyuhan, at kalokohan sa mundong ibabaw. Na minsan napapaisip ka na lang na sana, dapat pala ganito yung ginawa ko. Dapat pala di ko ginawa yun. Daming regrets, no? Huwag mo nang padadamihin yung mga regrets na yan. Matuto ka na sa mga pagkakamali mo. Kasi kapag inulit-ulit mo pa yan at alam mo nang mali, magiging normal na siya sa'yo. Tapos sasabihin mo na naman, dapat ginawa ko to, dapat pala di ko to ginawa. Pag ganun pa rin ang sitwasyon, I advise you na kumanta na lang ng Ikot-Ikot Lang by Sarah G. Number 2, pleasing everyone. Stop it. Tagalogin natin ang pleasing everyone. Isang paraan para ma-accept ka ng mga tao. Gusto mo palang course sa college ay magbungkal ng mga fossils or mga kalansay mula sa ilalim ng lupa. Pero ang gusto ng mga magulang mo ay maging astronaut ka. So ikaw na si anak, para maging masaya sila, susundin mo yung mga sinasabi nila. Kahit sa loob mo ay nafe-feel mo na magre-regret ka for the rest of your life. Considering the fact na kaya naman ng resources na pumasok sa both courses na to. Kung ganito ang approach mo kahit sa BF, GF, friends, family mo, at hindi mo naman talaga siya gustong gawin at sobrang napipilitan ka lang, ito ang solusyon dyan. Kausapin mo sila o siya, ipaintindi mo lang, kausapin mo lang, no hard feelings. May mga bagay o katangian na nasa sayo lang. And most of the time, kaya mo siyang i-improve. Hinding-hindi mo mababago ang sarili mo dahil ginusto lang ng iba na ganito ang mangyari sa'yo. Accept mo lang kung sino ka at anong binigay sa'yo. Number 3, gamitin din ang utak, huwag puro puso. Ginawa tayo ni Lord na may kamay, paa, katawan, mata, puso at utak. Madami na nabiktima ng ganitong sitwasyon. Yung puro puso ang pinapairal at hindi na nag-iisip kung tama pa ba o mali na ang ginagawa niya. Kung may kakilala kang ganyan, pakitag na lang siya sa comment box. Lalo na yung mga friend o kakilala mo na laging iniiwan ng syota nila. Pakisabi, ginawa ang utak na nasa taas ng puso. Magandang ginagamit ang puso, lalo na kung gusto mong magbigay ng love sa mga taong nasa paligid mo or sa passion na ginagawa mo sa buhay mo. Pero I advise you na gamitin din ang utak kasi ginawa yan for a purpose. Number 4, pumili ng mga tamang kaibigan. Ewan ko baka may kakilala ka rin ganito. Matino noong bata siya, pero nagsimula siyang mapabarkada sa mga nag-a-addict hanggang sa lumaki siyang adik. At kung ano yung mga kinikilos sa mga barkada niya, ay kinikilos na rin niya. Sa edad mo na yan, madami ka na nakilala at madami ka na rin mga kaibigan. Pero sila ba ay nakakatulong sa'yo? Nagno-nurture sa'yo? Tinutulungan ka at ini-encourage ka sa mga gusto mong gawin sa buhay mo? At ini-encourage ka ba nila to be the best version of you? Kung hindi at lagi na lang paninira or negative ang perspective sa buhay at alam mo sa sarili mo na isa kang tao na madaling maimpluwensyahan, somebody can easily judge you kung anong klaseng tao ka. This is my personal advice. Kung gusto mo ma-improve ang sarili mo, maahon sa kahirapan yung sarili mo at saka family mo, always be with the people na may malaking pangarap sa buhay. Yung mga makakatulong sa'yo sa development mo, spiritually, mentally, and physically. Huwag mo siyempre i-abandon yung mga negative at mga pessimistic mong friends. Don't be mean. Basta huwag ka lagi magsasama sa kanila. Or be objective sa pag-impluwensya mo sa kanila for their welfare. Number 5, take risks habang bata ka pa ngayon. Kung 25 years old ka pababa at wala ka pang family, single ka pa, I advise you to take risks. Ito yung panahon na marami ka pang lakas, super alert ang katawang lupa mo, active pa ang utak mo at higit sa lahat, kayang-kaya mo pang makarecover mula sa mga failures mo. Bigyan kita ng example para intense. Gusto mo magbukas ng isang negosyo, isang restaurant, pero nagtayo ka nito at the age of 60 years old dahil playing safe ka nung kabataan mo. After ng isang taon, nalugi at nabankrupt ang negosyo na to. Kasi wala masyadong experience, hindi masyadong napag-aralan, at ang lagay, wala ng perang pampuhunan at di na makakuha ng trabaho kasi at that age, hindi ka na tinatanggap ng mga employers. Wala na din energy para trabahuhin ang negosyo 10 hours straight. Kaya uulitin ko, take risks, lalo na sa mga bagay na gusto mong gawin o abutin habang bata at malakas ka pa. Number 6 is to work hard, push your limits. Nag-try ka na ba mag-jogging ng 10 kilometers? Kung nagawa mo na mag-jogging ng 10 kilometers, I'm sure kaya mo din ang 15 kilometers, 20 kilometers, 30 kilometers, 50 kilometers. If you want to achieve something sa buhay mo, I recommend you to push your limits. Pero wag naman to the point na masisira na yung health o anumang bagay na pwede i-sacrifice na pwede mong ikamatay. Bakit life lesson siya sa akin? This is to know more about yourself at kung ano nga ba yung mga kapasidad at kakayanan mo. And of course, pwede mo rin ito pagmayabang sa mga kaibigan at mga kamag-anak mo na nakabreak ka ng isang record. Ang ikapitong araw ay ang araw ng pamamahinga ayon sa Biblia. Ganon din sa buhay natin mga kapatid. Ang pamamahinga physically, emotionally, mentally ay kailangan lalo na at batang-bata pa tayo. The more na maraming stress dyan sa buhay mo, the more kang tatanda ng maaga. Ayokong tumanda ka at mamuti ang buhok mo ng maaga. Relaxation or rest ay parte din ng buhay natin. Kung masyado ka ng subsob sa work at para sa mga pangarap mo, huwag mong kakalimutan na ang rest ay sangkap din para maging successful ka sa buhay. Number 8, explore the world, read books, at mag-travel. Kung akala mo na after mo ng school or college, hindi ka na magiging estudyante, nagkakamali ka. Life is a never-ending exploration and never-ending yung mga learnings. Mas malawak at mas mahirap ang school After mo ng school. Ano daw? Pag nasa trabaho ka na, aalamin mo lahat ng mga dapat mong gawin sa kumpanya. Matututo ka sa mga workmates mo, sa mga boss mo, at higit sa lahat, matututo ka sa daily experiences mo sa buong buhay mo. Ngayon, bakit ko ina-advise na magbasa ka ng books? Simple lang. Hindi lang pinapakain ang katawan, but pati utak din ay pinapakain din. Lalo na kung gusto mong ma-develop yung knowledge, wisdom, at personal life mo. Sabi nga, the more you learn and the more wisdom you have, more chance that you will succeed in your life. Ngayon, bakit mo kailangan mag-travel? Same as reading books, the more you explore, the more you will learn about the world. At magiging open yung mind mo na yan sa iba't ibang klase ng bagay. And sa edad mo na yan, kaya-kaya mo pa umakyat sa mga bundok, mag-explore ng mga islands, mag-scuba diving, at madami kang kayang gawin. Mag-bungee jumping, kaya mo pa rin. Number 9, be grateful or magpasalamat ka no matter what happens. Sa lahat na ma-experience mo sa buhay mo, manalo man or matalo, be grateful, madami ka pang chance para bumangon pa. And kapag nasaktan ka, nabalian ka, ibig sabihin nun, buhay na buhay ka pa. Kahit anong unos, baha, bagyo, be grateful pa rin at huwag magreklamo sa buhay. Rather, take those as blessings in disguise. Magpasalamat ka sa mga magulang mo, sa kapatid mo, sa mga kaibigan mo, sa mga alaga mong hayop, at sa mga asal hayop. Kahit papano ay may nagawa naman sila maganda dito sa mundo. Hindi nga lang siguro sa'yo. Lagi mong tatandaan na dinala ka dito ni God for a purpose. Kaya magpasalamat ka at binigyan ka ng chance na mabuhay kasama namin. Ito yung pinaka-last na life lesson na natutunan ko at 26 years old. Number 10, follow your dreams and know your purpose. Gawin mo ang mga bagay na makakapagpasaya sa'yo. Mga pangarap mo sa buhay o ang sa tingin mo purpose mo sa buhay. Gusto ko lang naman na wala kang pagsisisihan pagtanda mo at magawa mo ang sa tingin mo ang purpose mo dito sa mundo. I hope nakapagbigay ako sa'yo ng konting wisdom ko. Huwag ka na mahiya na mag-comment dito. Feel free to share it with your friends. Para sa mga ibang life lessons or advices mula sa isang 26 years old na katulad ko, you can download the free ebook na sinulat ko. My name is Philip John Monsanto and one of my dreams is to become a billionaire by sharing yung mga natutunan ko and yung mga ways to become a billionaire. Visit my blog, Instagram, and subscribe to my YouTube channel. So see you guys again next time.